Selfie to.
Ikaw nakasalba.
Yan.
Si Jenny.
Yan.
Siya yung cook namin, may specialty siya. <laughs> Namin may specialty siya.
And this is our guest, special guest.
Ito, ayan. Yan.
Hi!
Hi, vlog!
Oh, say, hi muna kayo, hi.
Happy birthday, Ate Joy!
Yan.
Birthday pandemic pa dito.
Hi, vlog!
O, kanya-kanya kayo ng bati, ha.
Ah, bumati na ako. <laughs>
Happy birthday, Ate Joy!
Bumati ka, Kuya Rocky.
Ah, happy birthday po.
Masaya ka? Masaya ka, Brad? <laughs>
Tinaming handa. Tananan. Pakwan. Manok na ginataan.
Pansit.
Pang pangpahaba ng buhay ni Jonah, ang pansit.
Pansit ni Jonah. Joy! Joy!
Tsaka yung manok ni Jenny.
Ang specialty ni Jenny,
At saka ang,
ang pritong manok na fried chicken, at ang
at ang kanin.
At ang
mahiwagang kanin.
At ang ginataang ano mo, kuya?
Ayan o, nandun na yung ginataan.
Ayun, nabanggit na. Tara na!
Okay. Mukbang na.
Hmm.
Ano na?
Ito yung handa namin. Pansit, ginataan na manok, at pritong manok.
Inuulam talaga sa ano, no?
Hindi ko to inuulam. Ikaw nga rin yun, yun ang kumain. Bakit hindi ka kumakain ng kanin?
Kakain ako ng kanin. Brad, oh, upuan.
Rocky.
Ito, nakapuno ako.
Okay, kanin.
Naku.
Ay, hindi pala ako naghugas ng ano, baso. Ano na na?
Ay, may, wala na ba tayong disposable? Marami na akong disposable ko kanina.
Joy.
Once a year yan.
What? <laughs>
Susunod na si ano, si Daddy.
Kailan birthday mo, kuya?
Pag nag-day off ka ulit.
August.
Susunod na buwan pa eh. Tagal pa.
Lista mo na yun sa, list, sa kalendaryo.
Next month.
Mm.
Anong, ano, anong date yun para ano?
First week yun.
Ay, wala.
E di gawin natin sa ano.
Sa araw ng...
Hindi man makakalabas ng first week eh. Second week ulit.
At saka sahod.
Punta ka lang dito, Brad.
Dito na yun si Jonah.
Busy pa dito.
Mm-hmm.
Jenny, upo. Ang dito eh.
Sabi ni Trisha, kasi nag, ah, ano siya, nagka-cardio strength exercise siya. Ano na raw siya, seventy-seven kilos. Dating ano, eighty. Eh,
Kumain ng munggo doon, Brad.
Para nang hindi makuha, no, makakatalo ng pusa sa dami.
May ice cream pa tayo.
Wow.
wow, sino nagpa-ice cream?
Jenny.
Si Jenny?
Kanina ko pa kasi gusto kumain ng ice cream at sa McDo sana ako bibili. Ang daming tao.
Anong oras nagsasara yung McDo?
Kung kailan ko gustong sabihin sa kanila, isara nyo na yung ano.
Kaya pala hindi kami nakapasok ni Rocky eh.
Oo.
Pinasara na ni Jenny.
Mm.
Kuya Rocky, kumuha ka manok.
Dito ka na lang kaya matulog.
Oo nga. Diyan oh, sa sopa.
Oo. Kaysa uwi ka pa.
Hanapin ako ni Daddy.
Pinagkapili-pili ko yung kinu- nakuha ko leeg.